Nung Panginoon ay pinanganak na, nung siya nagsimula na nangaral, yun, pinatotohanan niya yung sinabi ng Ama. Yung lahat ay nangyari, di ba po? Sa panahon Mateo, yung mga hula ng mga propeta, yung sinabi ng Ama sa kanyang mga anak, ay sa kanyang mga propeta, sa kanyang mga nais niyang pagsabihan ng Ama, ng Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Yun. Yung Panginoon ay pinanganak na, tingnan niyo po tayo nito para di kayo maguluhan. May panahon, may kuwan sila, may kanya-kanyang gawa. May iba-iba yung kanilang paggawa. Di ba po? Yung pinanganak na ang anak, tapos na, yung Panginoong Hesus ay nangaral, di ba? Hanggang sa natupad yung lahat ng sinabi ng Ama. Nung siya ay pako sa krus, kaya ang sabi niya sa huling one, naganap na. Di ba? Naganap na yun. Sabi niya, naganap na yung siya ay na malapit na bumigay yung hininga niya. Sabi niya, naganap na. Ibig sabihin, natapos na yung salita. Natupad. Natupad na yung sinabi ng Ama sa pamagitan niya. Ba na? Ano kayo malong? Kaya naganap na. Natupad na niya. Nagawa na niya yung sinabi ng Ama. Ngayon, yung siya ay nangaral, di ba po? Yung siya ay panahon na niya nangaral, nung nangaral na siya, sabi niya sa mga alagad, di ba? Ito yung siya ay muling nanabuhay sa katatlong araw, siya ay paakyat na sa langit. Sabi niya sa mga alagad, huwag kayong umalis sa Jerusalem. Kailangan yung ipinangako ng Ama ay hintayin niyo. Ano yung ipinangako? Yung banal na Espiritu. Kaya ang panahon natin ngayon, nasa panahon ng Espiritu ngayon. Hindi tayo iniwan ng Panginoon na nag-ulila. Kaya sabi ng Panginoon, hindi ko kayo iwanan na nag-ulila. Isusugo, sabi ng Panginoon, isusugo ko sa inyo yung ipinangako ng Ama. Sino yun? Yung banal na Espiritu. Yung banal na Espiritu yung isinugo ngayon sa panahon natin ngayon sa mga alagad para ituro yung Yung katotohanan. Marami pang mga hiwaga. Yung mga isinulat na ng mga apostol, yung dinikta ng Banal na Espiritu, tinuro ng Banal na Espiritu sa mga alagad para isulat. Yun. Yun yung Banal na Espiritu. Siya yung kaaliwan, siya yung gabay, siya yung nagtuturo. Yun, siya yung nagpaalala. Yun yung trabaho ng Banal na Espiritu. At hindi niya tayo iiwan hanggang sa katapusan. Yun yung pangako ng Panginoon. Ang Banal na Espiritu ay sa pinakamahalagang bagay. Kailangan natin itong paniniwalaan. Maraming mga hindi naniwala sa bagay na ito. Maraming tao na nakakalungkot na hindi sila naniwala. Alam niyo po, napakahalaga ng Banal na Espiritu. Tulad din ng Panginoong Hesus, tulad din ng Ama. Dahil itong tatlong ito ay iisa lang sila. Nawa ay maging malinaw ito sa bawat isa sa atin na mayroon silang kanya-kanyang bahagi. Pero ang pag-usapan, ang pagdakila, mas dakila ang Ama kaysa anak. Kasi Ama yun eh. Pero pag ang katangian ng pag-usapan, kanya pareha sila ng katangian. Makapangyarihan sila. Ganun po yung kailangan natin maintindihan. Hindi natin sila pwedeng paghihiwalayin. Kasi magkakasama sila. Klaro naman sa Biblia na ipinahayag ng Panginoon yung kanilang katangian, yung kanilang gagawin. Diba? Kasi sabi ng Ama, sa huling araw ay ibubuhos niya ang kanyang espiritu dun sa sulat ni Propeta Joel. Diba? Ibubuhos niya ang kanyang espiritu sa panahon natin ngayon. Ito na yung panahon. Kaya ibinuhos na ng Panginoon yung kanyang espiritu sa mabata, matanda, ano man yung katayuan natin. Pag tayo ay naniniwala, tumanggap sa Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas, at naniniwala tayo sa tunay na katotohanan, kaya hindi tayo maliligaw.
Kaya alam niyo mga kabro, nawa ay maintindihan po natin yung bagay na ito. Yung sinortcut ko lang po sa inyo para hindi, kung gusto niyo talagang maintindihan, pwede niyo basahin mula sa simula kung ano yung karakter nila para hindi kayo para malinawan yan kayo. Para sa akin kasi malinaw na sa akin na mula sa simula kung paano gumawa yung ama para sa kanyang anak. Pagdating ng yung kanyang anak, kung paano gumawa yung anak para matupad yung sinabi ng ama. At sinaano pa sa panahon natin ngayon kung paano yung ginawa ang Banal na Espiritu para ipalaganap ang magandang balita sa buong mundo. Kasi ang totoo po, kailan lang tumapang ang mga alagad? Ito yung tanong. Kailan lang sila tumapang? Nung dumating ang banal na Espiritu sa kanilang buhay. Yung sumunod sila na sinabi ng Panginoon, hintayin nyo sa Jerusalem yung pagbaba ng banal na Espiritu, yung ipinangako ng Ama na susuguin ng Panginoon para sa kanila. Diba po? Yun ang trabaho ng banal na Espiritu. Bigyan sila ng katapangan. Bigyan ng karunungan na hindi kayang kuhanin ng sanlibutan. Sabi nga doon, hindi maintindihan ng sanlibutan yung karunungan na ito. Iba sa karunungan ng sanlibutan yung karunungan ng banal na Espiritu. Kaya ganun na lamang ang banal na Espiritu. Kung paano ang Panginoon ay kumilos, ang Ama, ganun din ang banal na Espiritu na sa Kanya. Bakit? Kasi nung siya ay nanahan na sa mga alagad, nung siya ay dumating na doon sa mga tagasunod ng Panginoong Jesucristo, pinatutunayan ng banal na Espiritu kung sino siya. Kaya nasasabi na, di ba? Mababasa natin sa mga sulat ng Apostol Pedro, Apostol Pablo, hindi sila nangangaral. Sabi ni Apostol Pablo, hindi ako nangangaral sa aking galing o sa aking mahusay na sasabihin o sa aking karunungan. Ang ipinangangaral ko sa inyo, yung karunungan ng banal na Espiritu, yung mula sa banal na Espiritu. Yun po yung pinangaral ng mga apostol, mga alagad. At ito po yung sa panahon natin ngayon, na kailangan hindi magkahiwalay ang tatlong ito.
Kailangan kung binabalita natin ng Panginoong Hesus, yung Ama, kailangan ibalita din natin yung kahalagahan ng Banal na Espiritu. Kasi yung Banal na Espiritu po, siya yung tatak. 4:30. Yan po. Siya yung tatak ng ating kaligtasan. Kasi kung wala yung tatak na yun sa ating buhay, kahit gaano ka pa kagaling, mahusay ka pa magngaral ng salita ng Diyos, mahusay ka pa sa mga verse, o ikaw na yung pinakamagaling sa verse ng salita ng Diyos, o ikaw na yung pinaka mahusay, pero kung wala kang tatak ng Banal na Espiritu, hindi ka, walang saysay at walang kabuluhan ang lahat na yun. Sabi ni Apostol Pablo sa Unang Korinto chapter 13. Sabi doon, basahin natin para maintindihan niyo. Kasi yung Banal na Espiritu ay pag-ibig. Dito, walang maipagmamalaki talaga sa talatang ito. Walang maipagmamalaki yung tao. Kung gaano man siya kahusay, kung gaano man siya makapangyarihan, di ba? Basa ko ng Korinto. Naintindihan natin to. Dito kasi naintindihan ni Apostol Pablo kung ano yung katayuan na isang tao na gaano man siya kahusay, kung wala naman yung Banal na Espiritu sa kanyang buhay, kung wala yung tatak. Sabi dito sa 13, sabi dito. Ito, basahin natin. Sabi dito, hanggang sa tapusan para maintindihan natin. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umilingawngaw o pumpyang na maingay. Kung ako man ay may kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos at umuunawa sa lahat ng hiwaga, kung nasa akin man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, ano pat nakapagpalipat ako ng bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. At kung ipamigay ko man ang lahat ng aking maari-arian at inaalay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong pagpapala. Ito ha, Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi mainggitin, hindi mayabang, hindi mataas at hindi magmasama ng pag-ugali, hindi makasarili, hindi magalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masama, sa halip nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at magtiyaga't nagtitiyaga hanggang wakas. Matatapos ang kakayahang magsasalita ng mensahe mula sa Diyos, titigil rin ang kakayahan na magsalita ng iba-ibang mga wika at lilipas ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi pa ganap ang ating kaalaman at hindi rin ganap ang kakayahan nating magsalita ng mensahe mula sa Diyos, ngunit pagdating ng ganap, maglalaho na ang di ganap. Noon ako'y bata pa, ako'y nagsasalita ng isip ng katwirang tulad ng bata. Ngayon ako'y mayroon ng asal na bata. Sa kasalukuyan, ating nakikita sa tila malabong larawan sa salamin, subalit darating ang araw na ang lahat ng makikita natin ang harapan. Bahagya lamang ang nalalaman ko ngayon, ngunit darating ang araw na malubos ang kaalamang ito tulad ng lubos ng pagkakilala niya sa akin. Samantala, nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Diba? Pag-ibig po yung pinakadakila. Ano yung unang bunga ng Banal na Espiritu? Pag-ibig. Mabait, katapatan, diba? Yung bunga ng Banal na Espiritu. Kaya yun po yung kailangan ng isang tao. Hindi yun sa pahusayan, hindi yun sa pagalingan. Galing ka sa verse. Eh kung wala naman yung tatak sa atin, yun yung kailangan alamin natin. Yung tatak ng Banal na Espiritu. Ako ba ay, nandito ba yung tatak sa akin? Kasi dito natin sa basa natin eh. Pinakamahusay na siyang nangangaral. At may pananampalataya din siya na nakakalipat ng bundok. At kaya, giver din. Matindi. Kahit buhay na, ibibigay niya. Giver. Pero kung wala naman daw siya ng pag-ibig, walang pagpapala, walang kabuluhan. Sabi ni Apostol Pablo. Di ba? Walang pagpapala doon. Kasi ang ipinaintindi ni Apostol Pablo, yung kaabuhan, yung pag-ibig talaga yung pinakaugna. Ang sinabi kasi ng Panginoon, bago siya umakyat, sabi, ito yung aking utos sa inyo, magmahalan kayo. Diba? Walang sinabi ng Panginoon. Kasi ngayon, walang inutos ng Panginoon. Mababasa natin sa John. Inutos niya, ito yung aking utos, magmahalan kayo. Ano yung pagmamahal, di ba, pag-ibig? Kasi pag nagmamahalan ng isang tao, walang kwan yun.
Hindi papasok doon yung inggit. Hindi papasok doon yung magaspang pag-ugali. Kasi pag-ibig yun, eh, pagmamahalan. Pag sinabi pag magmamahalan kayo, ang bunga ng pagmamahal, di ba? Nandoon. Mababasa natin. Ganun po yun, mga kabro. Kaya salamat sa Panginoon dahil sa kanyang salita, pinunawa ng Banal na Espiritu. Hindi po yun, alam niyo, totoo po, wala po akong kaalam-alam. Hindi po ako nag-aral ng Biblia sa Bible School, ng mga pinag-aralan ng mga tulad ng mga nagtuturo ngayon, ng mga mahusay, nag-aaral ng Biblia. Sa akin, binabasa ko lang po yung banal na kasulatan, tapos humingi ako ng tulong sa Panginoon kung paano maunawaan. At salamat sa Banal na Espiritu, at siya yung nagpapaunawa. Pinaintindi niya sa akin kung ano talaga yung pinakamahalaga sa salita ng Diyos sa Biblia. Kaya po, una, sa binasa natin, siya yung daan. Pangalawa, siya yung katotohanan. Pangatlo, siya yung buhay. Pangapat, sa pamamagitan niya, tayo makapunta sa Ama. Diba? At sa panglima, yung pinag-aral natin, may iba-iba silang katangian bilang anak, bilang ama, bilang, diba, Banal na Espiritu. Hindi kailangan natin paghiwalayan ito. Kasi may mga aral ngayon sa panahon natin ngayon na hindi nila pinaniwalaan ng Banal na Espiritu. Naniwala sila sa Diyos. Meron nga naniwala sila sa Diyos, hindi naman sila naniwala sa Panginoong Hesus. Di ba? Iba-iba. Alam niyo ang pinakatamang aral sa salita ng Diyos. Paniwalaan natin yung katotohanan. Ano yung katotohanan? Ano yung sinabi dito? Yung Ama, yung Anak, yung Banal na Espiritu. Doon sa mga makikitid na isip, doon sa mga hindi nila abot, bibigyan nilang kahulugan ang bagay na ito. Ang sasabihin nila, oh, tatlo pala ang Diyos. Walang sinabi sa Biblia na tatlo ang Diyos. Iisa lang ang Diyos, mga kapatid. Di ba? Kasi ang nagkamali lang doon, yung ating interpret, yung ating paliwanag. Di ba? Pero pag binasa mo yung salita ng Diyos, nandun yung Ama, yung Anak, at ang Banal na Espiritu. Pero huwag mong sabihin na, huwag mong ipaliwanag na tatlo sila. Kasi walang sinabi sa Biblia na tatlo ang Diyos. Diba niya?
Ang meron dito, yung katangian nila, katangian ng anak, katangian ng ama, at katangian ng Banal na Espiritu. Pero pag ang pag-uusapan nyo ay ang pagdakila, mas dakila ang ama kaysa anak. Nasa Biblia yun. Ayan. Kaya, doon sa mga ibang interpret sa bagay na ito, nawa ay maintindihan nyo. Huwag na kayong mag-interpret ng ganyan. Tatlo pala ang Diyos sa kanila. Hindi. Wala kaming sinabi na tatlo ang Diyos. Kung ano yung nasalita ng Diyos, yun lang yun. Kasi pag ibigyan mo ng kahulugan na maling kahulugan, ay sala. Nasasala tayo. Kasi walang tatlong Diyos. Iisa lang ang Diyos. Paano? Nasa Biblia yun. Hindi natin pwede sabihin na tatlo ang Diyos. Kasi walang binanggit sa Biblia na tatlo sila. Ay, meron kang mabasa sa Biblia na, ay, tatlo kami, tatlo ang Diyos. Wala. Pero meron kang mabasa sa Biblia, yung Ama, yung Anak, yung Banal na Espiritu. Kung gaano sila, kung ano yung kanilang ginagawa. Yun yung pinaka mahusay. Yun yung pinaka tumpak. Salamat sa Panginoon. Hanggang dito lang muna yung ating pag-aralan. Nawa sa mga panood nito, comment na po kayo. Kung mayroon po kayong gustong malaman o maintindihan, at nawa ay maunawaan po natin yung bagay na ito doon sa mga naniniwala sa katotohanan. Naway pagpalain kayo ng Panginoon. Hanggang dito na lang po yung ating video. Sa sunod na bahagi. God bless you po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi, mga kabro. Saan man kayo Luzon, Visayas at Mindanao, saan man sulok sa buong mundo, ingat kayo palagi. Ingatan kayo ng Panginoon. Mabuhay kayo sa tulong ng biyaya ng Panginoong Kristo. Ito po ang aking panalangin. Amen. Ayan. Amen.